Hello mga boss, nandito na naman tayo sa isang tindahan, mamigay tayo ng malamig na tubig sa mga tao dyan. Ayun, patuloy tayo mga boss. Ano tayo ng tubig, pagpamigay sa mga trabador dyan sa labas. Mainit ngayon, kaya mamigay tayo sa iba't ibang lahi mga nandyan. Ito, kuha tayo dito.
هلا هلا حبيبي.
Yun. Nagkakuha tayo mga boss. Medyo malamig to. Yung mga nagtatrabaho sa labas, yun bibigyan natin. Mga mainit talaga panahon. Kailangan talagang bigay tayo ng tulong sa mga nauuhaw. So mga boss, nakuha natin oh. Isang tiba na ano natin, ang nakuha natin nga ano, na tubig. Ngayon, gagawin natin, magbabayad tayo sa counter ngayon <clears throat> kung magkano ito. Medyo tindahan ito dito sa ano, isang accommodation, isang kampo ng company dito sa Nesma.
Nesma.
Okay, magbayad tayo. Boss, patuloy tayo. Tayo maghahanap dito na mabibigyan ng tubig na malamig. Nagkakita tayo dito, yung mga nagtatrabaho dyan na. Ano natin, hahuntingin natin, hanapin natin. Gawa ng hapon natin, mainit talaga oh. Kung ito mapapansin oh. Ayan. Hanap tayo dito. May nakaupo dyan oh, yung nagbabike. Bibigyan natin ito mga boss. Ayan oh. Wala na tayong taga-video kaya <laughs> pasensya na. Sariling kamay na lang. Bigyan natin to kasi nagtatrabaho to eh. Ito. You like water, my friend? Water, you like?
أيوه، thank you.
Okay, ayan oh.
Thank you daw, sabi niya, thank you.
Thank you so much.
<laughs> Okay ha? <laughs> Okay ha?
Yes, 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 yes. Thank you.
Yun, nakaisa na tayo. Maghanap pa tayo dyan, mga boss, na mabibigyan. Hello, mga boss, yun, patuloy tayo maghahunting ng mga mabibigyan dito ng tubig. Yung nagtatrabaho dito. Hahanapin natin. May tatlo dyan. Hanapin natin yung mga ano, mabibigyan natin mga. Ayun, oh. Mukhang limang katao dito. Come! May lima dyan, mga boss. Bibigyan natin. Line, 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 line. Line. Pinapila natin, mga boss, kasi para maganda. Oh! <laughs> Oh! Pila na. Okay ha?
Okay.
Okay. Bangla, Nepal.
Eh?
Bangla.
Bangla.
Oh, Bangla daw sila, mga boss.
Bangladesh, Bangladesh नहीं, Bangladesh.
Ah, okay, okay, okay.
Bangladesh ka to?
Ayun. May ulit tayo.
No, no, Indian.
Indian, mapi, okay. Ayun, oh, kapag bigay tayo dito. Mukhang nahihiya yung mga iba, mga boss. Ah. Yan, oh. Okay. <laughs> Yun, nabigyan natin. Oh, ito pa. Oh. Okay, nakapagbigay tayo, mga boss. Maghanap pa tayo. Mukhang may <laughs> parating pa. Yung bibigyan pa natin. <laughs> Iyan, mga boss, yung mga nagtatrabaho dito sa campus, sa accommodation. Ito, kung mapapansin natin, mga boss, yan accommodation yan. Ito yung mga maintenance, tagagawa ng kalsada, yung mga sa toilet, lahat ito. Ito yung mga maintenance dito sa ano, sa isang accommodation dito. Okay. Hala, boss, patuloy tayo, maghahanap tayo ng mabibigyan. Ito, mga boss, kung inyo pong mapapansin sa likod na ito, mga accommodation namin to. Yan. Yan, mga accommodation yan, oh. Malaking accommodation to. Dito nag-accommodate yung mga ano, yung mga nagtatrabaho. Dito sila umuwi. Yan, hanap tayo dyan na mabibigyan. Yung mga nagtatrabaho dyan. <coughs> Ano, boss, dito tayo. Punta tayo dito sa nagtatrabaho. Ayun, oh. Ito yung pupuntahan. Yung may dito tayo sa baka, gumagawa na sa mga steelman. Punta natin yung mga steelman. Yan.
Gala ako dito mga boss sa Stillman kanina, yung mga nagtatrabaho dyan. Kayo mga pabrikito ng mga Pilipino, ibang lahi. Babad talaga sa init sila kung inyo mapapansin mga boss, ayun. Sanay lang talaga. Pupunta natin. Kaya mapapansin mga boss yun, hindi makita ng camera ito, nakaupo. Mainit talaga. <laughs> Yun ang pupunta natin, mabigyan natin ng malamig. Tapos patuloy tayo. Punta natin yung nakaupo dito mga boss. Ayun o. May nakaupo dyan. Punta natin. Ayan mga boss oh. Ayan, punta, bigyan natin. <laughs> Yung sinasabi ko sa inyo, nakaupo na malayo pa tayo. Okay ha. <laughs> Bigyan natin. <laughs> No problem, too much hot ha. Too much hot daw. <laughs> Too much hot. Yung maghanap pa tayo dito, mga boss. Maghanap pa tayo. Yan mga boss. Mga boss, yung mga pabrikito. Yan o. Bibigyan natin, gawa ng mainit na panahon. Yan, bibigyan natin mga yun. Pupunta natin isa-isa. Mga nag-welding ba? Yan. Mga pabrikito, yan. Siyempre, talagang babad talaga sa init. Bigyan natin ng pampalamig. Boss, nag-gagawin daw. <laughs> Kaya wag na muna natin istorbohin. Pero may dalawa dito mga boss, oh.
Aloy.
Mga boss.
Ay, Shukran.
Yun. Pilipino, ito, ibang lahi naman.
India.
Yan, yan.
Shukran, shukran.
Yan. Bigyan natin ng malamig na tubig kasi talagang babad. Talagang Ano boss, ano masasabi nyo?
Ah, grabing init.
Andito tayo sa Saudi ngayon.
Tiis lang para sa pamilya, kahit mainit, kinakaya.
<laughs> Yun ang maganda. Kahit daw mga boss, mainit ang panahon, alang-alang sa pamilya, <clears throat> masuporta natin ang pangangailangan pinansyal.
Oh.
Sa Pinas, bali walang init. Mainit talaga.
Yo.
Kailangan talaga may ano, may balot sa katawan.
Oh.
Ayan, oh.
Ito yan.
Kaya hindi lang nag-alis ng ano si kabayan ng Talukbong.
Init.
Taga Cebu. <coughs> Sorry.
Ah, Pangasinan ako. Shout out, taga Pangasinan.
Pangasinan daw.
Ilocano.
Okay.
Dito naman tayo mga boss sa ano, Bicolano, yung ano, napuputol ng bakal. Yun. Ah, Manoy!
Oh.
Kumusta?
Ito ayos lang.
Ito, para sa'yo, sa mainit na panahon, malamig na tubig.
Boss.
Ano yung masasabi nyo? Hindi.
Ay, salamat dito sa Amoya. The best ang water talaga pag dito ganun sa init.
Ayun.
42 Celsius ngayon ba?
Ayun. O, 42 daw ang init ngayon. Ah, boss, saan kayo sa Pinas?
Ay, ako ay taga Bicol, Rinconada.
Ah, taga Naga pa, Bicol pala to. Yung isa na kausap kanina, taga Pangasinan daw.
Pero natuloy ngayon ako sa Laguna.
Ayun.
Sa Laguna ako ngayon Maraming salamat sa iyong tubig ha.
Talagang,
Malamig ngayon, no? Tama-tama, mainit. Makainom na at baka lumamig pa.
sige, papanoorin namin pag inom mo <laughs> dahil mainit.
Salamat sa tubig.
Yo, boss, alam mainit. Ah, boss, kahit mainit panahon, dapat kayanin para sa pamilya sa Pilipinas.
Ay dapat lang, ay lima anak ko eh.
<laughs> Lima daw ang anak, baka may isa pang ano, sabit. <laughs>
Wala. Original lang, nag-iisa. Lima anak ko eh.
Oo, yon. Yon, may isa pang lahi na lumapit, ang bibigyan natin.
Pare, Moya.
Ayan, oh. Yan.
Ay, thank you. Maraming maraming salamat.
Yan.
Lamig.
Yan.
ए, तू हाय बोलता है ना, पानी की बोतल ले लो।
Yun, tuloy-tuloy tayo mga boss, mamigay dito.
ले लो एगो हाय बोलता।
Yun, oh.
पानी बोतल, पानी बोतल, पानी बोतल भाई।
Yun, napagbigyan natin. Maghanap pa tayo. May natitira dito siguro nasa 7.
Doon. Meron pa doon, oh.
Hanap-hanapin ng mga sulok-sulok kasi mga nakatao gawa ng mainit panahon. Okay mga boss, <coughs> mainit talaga.
Tirahin mo yung dalawa doon, sila sino.
May punta natin yun.
Tingnan mo yung baka naman sila.
Yun, lakalakad tayo doon. Bakal pala to, ginagawa. Buhusan. Sige, punta natin to. Si Kabayan, Stillman to eh. Dito ko nagpagawa kahapon ng ano.
Oh, ano yan?
Ah, boss! Ito, oh, medyo mainit ang panahon. Kailangan natin ng medyo malamig na ano.
Iyan oh.
Oo. Ayun.
Oh.
Boss, para sa'yo.
Nagbibidyo ka, nag-vlogger ka na.
Okay lang ba mabigyan kayo at i-upload natin sa YouTube?
Oo naman.
Ayun. Ayun. Ano masasabi niyo po? Gawa na mainit ang panahon ngayon.
Oh.
Oh.
Tiis-tiis lang.
Sanay na dito, ganyan lang talaga.
Ay, sanay lang daw. Tiis-tiis lang daw, sabi ni Bossing. Sabi ni Kabayan, no? Yan.
Sanay na.
Sanay na para sa init, para sa anak, sa Pinas.
Sa init. Ay, siyempre, siyempre naman.
Ah, o pangalawang ano.
Dala na lahat yan.
<laughs> Ayun, mga kababayan natin. Medyo talokbong lang dito na ano, ng plywood dahil mainit.
Mainit.
Ayun.
Ilang buwan pa tong init na to.
Hanggang September, October pa, no?
Oo.
Okay.
Tatlong buwan pa.
Ito ba, sa ibang lahi naman tayo mamimigay, boss.
Oo, sa iba naman.
Hello, boss. Patuloy tayo.
Ah, thank you.
Punta natin tong ibang lahi na to. Ayan. Tala mainit panahon. Pupunta natin to siguro apat na lang ito katao. Ayan. Ayan, bigyan natin mga boss. Lapitan natin. Ayan. Okay. Yan mga boss. Come, come my friend. Okay.
Dancing, okay.
Thank you, thank you.
Calling Philippines.
Thank you, thank you, thank you. Very, very thank you.
Oh.
Thank you.
Thank you daw, thank you. Sabi nito mga bossing, itong mga ibang lahi na to. Thank you daw.
Yeah, thank you, thank you.
<laughs> Mandal mainit nga naman panahon. Mga iba-ibang lahi dito, mga nagtatrabaho dito. Ayun. Maghahanap pa tayo. May isa pa dito. Naglalakad dun. Sayang din isa na to. May katawagan tayo. Ayan. Abutan na natin. May katawagan. May yata. Oh, ayan oh.
Good, good.
Good daw.
Good.
<laughs> Good daw.
No, very, very good.
Okay. Okay mga boss. Okay mga boss, nakapagbigay tayo sa mga tao dito. Talagang mainit talaga panahon. Yun. Okay na, ubos na mga boss ang ating ano. Yung pinamili kanina. Oh. Wala na. <laughs> Ubos na. Yun, pamigay na natin. Kaya, ayun. Dito lang ito sa malapit sa accommodation. Nakapagbigay tayo ng katuwaan sa mga tao dito. Yun. Talagang okay talaga, boss. Okay. Hanggang sa mga susunod na mga upload, mga boss. Diyos mabalos. Mga boss, ito, medyo nagkaupok-upok kami dito ng mga kababayan natin Pilipino, iba-ibang probinsya, iba-ibang lugar sa Pilipinas. Ngayon, nagkasama-sama kami ngayon dito sa isang trabaho, dito sa Nisma Company. O, ayan, sa kababayan natin, oh.
Oh, shout out. Shout out sa mga Bicolano. I'm Bula Camarines Sur.
Ah, taga Bula daw siya, mga boss, sa malapit sa Naga ito.
Oh, hindi.
Ayun.
Malapit sa Pili.
Ayun. Pili. Okay.
Just call me Bogart.
Okay.
Sobrang gwapo.
<laughs> Ito naman, kababayan, taga Pangasinan.
Oo.
Okay, boss.
Ano? Ah, shout out pala sa pamilya ko sa Kuan, Pangasinan. Ah, Parong family. Ah, ingat kayo palagi dyan. Nandito lang ako sa Saudi. Para sa inyo to.
Ayun.
Thank you.
Andito daw sila, si sa boss para sa kanyang kinabukasan, sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Ayun. Oh.
Si Kabayan.